Good morning guys. Um, ngayon pa rin is nandito pa rin kami sa China. Bali, ang vlog natin today is didiscuss naman natin uh, wala ba talagang uh, Facebook dito or mga YouTube, mga ano ba yung mga ban dito na, na mga application. Yan. Actually, nung pumunta kami dito sa China, ang sabi talaga nila, wala daw ditong Facebook, YouTube, Netflix, saka uh, marami pang ibang mga social media. Like uh, yung GCash, wala siya rito. Ang ginagamit dito is Alipay. Yan. Kaya <clears throat> nung pumunta kami rito, para makapag-browse pa rin kami ng aming mga Facebook, is bumili kami ng tinatawag na travel SIM. Yan. Yung travel SIM na yon is mabibili mo siya online sa Travel P H or i-search mo na lang kung saan, saan siya mahal, basta uh, travel SIM. So, yung travel SIM na yon, yun yung uh, pagdating mo dito, ilalagay mo siya. Ang bili namin sa Philippines is uh, eight hundred pesos. Meron na siyang six gig. Kaya nung dumating kami rito, saka namin nilagay, then inactivate namin. Madali lang naman siya, i-on mo lang yung data mo and yung roaming. Then after nun, and i-consume mo na yung six G B na, na kasama no, yung laman ng SIM card. So kaya kami dito, bihira kami makapag-upload, uh, upload, makapag-online, makapag-messenger kasi uh, bukod sa ban, ano siya, kami tinitipid namin yung aming data. Kasi uh, pag naubos yung laman ng SIM card, wala na siya. Uh, wala nang way para mag-load ka rito. Siguro meron pero hindi kasi namin alam. So kaya ginagawa namin, tinitipid namin, basta mag-upload, open, close ulit namin pag hindi na namin, hindi na namin gagamitin yung mga <clears throat> social media like Facebook, YouTube, and um, kung ano pang gagamitin namin dito. Dito guys, sa mga hotel and mga restaurant, may mga free wifi naman sila. Kaso hindi ganun kabilis. Kahit yung data dito, hindi ganun kabilis. Hindi katulad sa Pilipinas, kahit papaano mabilis yung data natin. So kaya ang ginagawa, ang gagawin nyo guys, kung pupunta kayo rito is <clears throat> bumili kayo ng e-travel SIM. Yan, sa Travel P H. Tapos ma baunin nyo, dito nyo gamitin. So pag naubos na yung inyong data na six G B kasama ng binili yung SIM card is wala na. Siguro tabi nyo na lang, remembrance. Kasi wala nang way para maloadan siya. Yun sa pagkakaalam namin. Siguro kung merong nakakaalam na pwede loadan nyo, baka naman kasi mahal din. So biruin mo yung SIM card, eight hundred pesos isa, six G B ang laman. So parang hindi siya sulit. Pero kung nandito ka naman sa ibang bansa, uh, sa at ibang bansa, kung may pupunta ka ibang bansa, pwede mo siyang magamit. At least makakapag-Facebook ka, makakapag-browse ka sa mga iba't, uh, uh, iba't ibang mga social media account na kahit bansa, bansa na yon is magagamit mo pa rin siya.
Yon. Sa kapag ang ginagamit dito guys na pambayad is Alipay. Alipay yung kanilang uh, app dito. Tapos ang gagamitin mong application is WeChat. Tapos yung WeChat na yon, ililink mo rin yung inyong uh, credit card, bank account, and other uh, e-wallets na pwede mong i <clears throat> tawag dito, i-link doon para uh, i-scan mo na lang or pa gagawa ka na lang ng generic barcode ka na lang kung magbabayad ka rito. Pwede rin naman cash, kaso mahirap dito yung ano, uh, money changer. Kaya dapat kung pupunta ka dito sa China is uh, dyan pa lang sa Pilipinas, magpapalit ka na ng uh, ng yuan, Chinese yuan na pera. So para hindi ka na mahassle pa rito maghanap ng mga ano, ng mga bangko or money changer kasi mahirap dito. So yun lang guys, maraming salamat and good morning sa inyo lahat.